Hey guys, sa video na ito, ituturo ko naman kung paano magpabook ng appointment sa police clearance at paano ito mababayaran gamit ang GCash. Pumunta lang sa website ng Police Clearance at mag-login. Kung wala pa kayong account sa Police Clearance ay panoodin muna ninyo ang video na nasa description below kung paano gumawa ng account sa Police Clearance. Ngayon ay mag-login na tayo sa inyong Police Clearance account. I-click ang Begin at sagutan ang makikita nyo dito. Pindutin ang dulong daan ng sasakyan at click Confirm. At mag-login na sa inyong Police Clearance account. Kapag nakalagin na, i-click ang Clearance Application at sagutan ng inyong mga makikita na may asterisk. Step one, sa Purpose, piliin ang General. Sa Select Police Station, pumili ng lugar na malapit sa inyo kung saan ninyo gustong makuha ang inyong police clearance. Next, dito sa baba, select date, pumili ng araw na gusto ninyong makuha ang inyong police clearance. At kapag nakapili na kayo ng araw na gusto nyong puntahan, i-click ang next sa baba. At dito na tayo sa mode of payment. I-click nyo lang yung Land Bank of the Philippines. At mamaya ay aayusin natin kung paano kayo makakapili ng mode of payment na gusto ninyo. Ngayon, kapag okay na, ay i-scroll down nyo lang sa baba at i-click ang Save Appointment. Sundan nyo lang ang video na ito. I-scroll down nyo lang ulit at i-swipe hanggang sa dulo at may makikita kayong click here to pay for more payment option. Pindutin ang payment mode at pumili na kayo kung ano ang gagamitin ninyong mode of payment. Sa akin ay itong GCash. Ngayon, gayahin nyo lang dyan sa box yung nakikita ninyong captcha. Then, i-check ang terms and conditions and click continue. At madadirect na kayo sa inyong mode of payment. I-click ang napili ninyong mode of payment. Sa akin ay GCash. Sa pinakababa, i-click ang proceed.
At ilagay ang inyong GCash number at one-time password o O T P. Click Next and pay one hundred eighty pesos, then click Proceed. one hundred fifty lang dapat pero may convenience fee na thirty pesos si GCash kaya naging one hundred eighty pesos. I-save o i-screenshot nyo lang yung receipt just in case hanapin sa inyo sa police station. At para malaman kung nakapagpabook na nga kayo na appointment, bumalik sa police clearance account ninyo at i-click ang transactions. Scroll down nyo lang pababa and swipe to the left at makikita nyo na paid na ang nakalagay.